Uh, sa ex-girlfriend ko, alam ko, parehas tayo nasaktan sa mga nangyari sa atin. Alam ko, nakikita mo to, kahit wala akong ginawa, pagsisisihan ko na lang. Gusto ko lang maano, kasi magpapasko na. Alam mo naman yun, sinama ko si Mami. Hindi niya yung kaya na ganito makikita ko. Sana maisip mo din, Isa. Sana mapatawad mo ako. Sana magkaayos na lang tayo. Pag-usapan natin to, willing naman ako makausap ka. Pangako ko sa twenty twenty-one, sobrang laki na ng pinagbago ko. Alam ko naman na masaya ka na ngayon.